Okay mga butingting, sira ba ang capacitor ng inyong washing machine? Kagaya po nito. Ang laman po nito ay 10 microfarad. Ngayon, tignan muna natin ang laman ng capacitor na to. Ngayon, gagamit tayo ng capacitance tester. Tignan po natin yung kung ano pa ang laman nitong capacitor na to. Wala na siyang laman mga kabutingting. Drain na siya. Drain na po ang capacitor kaya hindi po umaandar ang inyong washing machine. Ngayon may nagtanong, meron daw siyang capacitor ng spinner. Pwede daw gamitin yung capacitor ng spinner niya dito sa ating washing machine. Pwede pong gamitin ang capacitor po ng spinner. Basta dalawa po ang gagamitin po ninyo. Hindi pwedeng isa lang. Kasi pag isa lang po, ang capacitor po ng spinner 5 microfarad lang po. Ang kailangan po natin, 10 microfarad. Ngayon, gagamit po tayo dalawang capacitor ng spinner. Ito, meron tayong dalawang capacitor ng spinner. Paano natin magagamit ang dalawang yan? Para mabuo po natin ang 10 microfarad. Ngayon, gagawin po natin, test muna natin itong isa. Kung ilan pa ang laman ng capacitor na to. 5.7. 5.7 po ang laman nito. Ngayon, ito naman isa, titingnan natin kung ilan ang laman niya. 4.8. 4.8 tsaka 5.7, malayong malayo sa 10 microfarad na kailangan po natin. Sa mga battery, ang ginagawa nila, pinagpa-plus po nila, di ba? Yung bawat terminal, pag pinagsama natin ang dalawang battery, ang 1.5 at saka 1.5, pag naka-series, magiging 3. Magiging 3 volts na siya, di ba mga kabutingting? Ngayon, sa mga capacitor, hindi po series ang kailangan. Ang kailangan po natin dito, para ma-plus natin ang microfarad nila, parallel po ang connection, no? Kabutingting, no? Tandaan nyo, parallel ang connection sa capacitor pag nagpa-plus po tayo. Kagaya po nito mga kabutingting. Pag sinabing parallel, magkasamang ganyan. Pag sinabing series, ganyan naman po ang series. Isa dito, isa dito, no? Magkahiwalay sila. Pero magkadikit ang dalawang unang terminal nila, magkadikit. Yan po ang series. Pag ganyan po ang ginawa po ninyo, magma-minus po ang microfarad nila. Tignan niyo po to. I-series muna natin siya. Ayan, naka-series po siya. Ngayon, titignan natin yung value ng capacitor pag naka-series ang capacitor.
Tingnan nyo mga butingting, lalo siyang bumaba. Diba? 2.6 na lang ang lumalabas. 2.6 na. Lalo siyang bumaba. Kaya hindi pwedeng gamitin sa 10 microfarad na washing machine. Kaya po ang dapat gawin, parallel. Ganito po. Pagsama po natin ang dalawa. Pagkasama po yan. Naging parallel na po ang connection niyan. Diyan po natin magagamit ang ating capacitor para tingnan natin kung ano na ang naging laman ng capacitor na to. Tingnan po natin. Ayan, 10.5. Di ba mga butingting, nagamit ninyo ang dalawang lumang capacitor ng spinner, tapos na nakakuha kayo ng 10 microfarad dahil dito sa parallel connection. Ganyan lang po ang diskarte mga butingting. Kung wala po kayong budget na pabili ng bagong capacitor na 10 microfarad. Okay mga butingting, salamat po sa panonood po ninyo. God bless po sa ating lahat.